Good morning, guys! Grabe guys, dito natin makita si Rheina. Grabe, grabe mga improvement talaga ni Rheina. At tingnan mo guys, tingnan mo ang mga performance ni Rheina na gipakita sa Christmas party. Grabe mga tagahanga ni Rheina guys, grabe mga bumabaha ang mga Christmas yung padala kay Rheina, ang mga pamasko. Pinadalan si Rheina ng mga pamasko, ang dami-dami nagpadala kay Rheina guys. Para si Rheina ang artista guys, nako. Hinahangaan sa lahat na nanonood doon sa party ni Kuya Val. Para sa artista, ang lahat nagpa-picture. Pati si Kuya Vincent at si 1KD. Naku, napahanga sila kay Rheina. Hinihintay din nila si Rheina guys. Naku. Pati sila, mga lahat-lahat talaga. Well, ang lahat ng cellphone na nakabitbit ng cellphone guys, lahat-lahat napa-video talaga kay Rheina. Grabe kasi natin si Rheina guys, daig pa niya ang artista. Alam mo guys, sa naranasan ni Rheina. Naku, grabe kayo kasi sentimental ba yung buhay ni Rheina guys, diba? Hindi mo malaman, isang kembot na lang, kunting kembot na lang si Rheina ay gumagaling, lalo yung sumisikat guys. Grabe. Pati ako, pinahanga ko ni Rheina. Sa kanta lang niya guys, naku, grabe. At sa sayaw niya guys, naku, hindi talaga niya pinapahiya si Kuya Val. Pinakita talaga ni Rheina na magaling siya. And masyado talaga siyang gumagaling guys. Pinagsikapan talaga ni Rheina na gagaling siya. Ipakita niya sa buong mundo na ang lahat-lahat na nagsuporta sa kanya, pasasayahin niya bilang siya. Magaling na talaga si Rheina guys. Hindi mo talaga siya ma ano-ano na hindi nagagaling, gagaling talaga siya tingnan na. O, sa pinakita lang ngayon ni Rheina sa party sa mga matubang. Naku guys, naku, pati kayo nga makakita. Hindi niyo maasahan ganyan talagang mangyayari guys. Nakita din natin na gaano na si Rheina kagaling ngayon. Bilang na ng mga araw, oras, buwan, taon, si Rheina gagaling na. Yan ang abangan natin guys. At sana po, sana po, sana po, dinggin ng Panginoon na ang kagalingan ni Rheina magbigay kaligayahan sa lahat-lahat sa mga taong nagsusuporta tayo.
Grabeng pasasalamat sa mga taong nagsuporta sa kanya nga pinakita ni Rheina. Tinutumbasan ni Rheina ang lahat ng suporta sa kanya. Pinapasaya ni Rheina sa buwan sa December. Gagaling na si Rheina, guys. At may mga kailaman pa si Rheina pagkatapos sa school niya. Naku, tingnan mo guys, oh. Ang galing talaga ni Rheina. Pati ako guys, nakakaiyak ko dito sa nanonood. Grabe guys, oh. Makita mo na hindi natin pagsisihan ang lahat-lahat na ginagawa natin. Maabutan naman tayo ng umaga bago tayo matulog sa pag-i-edit picture ni Rheina at sa mga baby. Hindi ko pinagsisihan yan at pinakita rin ni Rheina. Tinutulungan din ni Rheina ang niya sarili na gagaling siya. At makita naman natin guys, tingnan mo. Grabe. Pati ako pinahanga ako ni Rheina ay. Naku Rheina, hintayin mo lang Rheina. Pag ikaw ang gagaling, hintayin mo lang pag makapera po darating ako dyan sa Daet. Ako. Yan talaga ang pinag-anuhan ko. Darating ako dyan. Okay guys, at dito lang po guys. Dito lang po ang video ko. At thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel and follow my page. Hi po Rheina, mga Karina. I-announce po rin darating tayo sa lugar ni Rheina sa Daet. Sa mga Matubang family, darating tayo dyan.